Mga kadisar, ang video natin ngayon ay pag-uusapan natin yung pabahay ni Bongbong Marcos at ang pabahay ni Isko Moreno. So andito nga tayo ngayon sa pabahay ni Bongbong Marcos. So halos walang tao nakatira dahil ang kanilang trabaho ay nasa Manila, pero yung pabahay na pinagawa ni Bongbong Marcos ay walang taong nakatira, no? Dahil ang sabi ng mga nililipat dito ay wala daw, ay wala daw hanap buhay kaya hindi tinirhan ng mga residente. So ang mga residente nga ay bumalik sa Maynila kasi doon daw ang kanilang trabaho. Pero halika, pasukin po muna natin yung pabahay ni Bongbong Marcos. Ayan. Ayan. Halika, itour natin. Okay, itour ko kayo sa pabahay ni Bongbong Marcos. Okay, yung mga taga Manila dito nilipat ang mga residente ng Maynila, yung mga nasa squatter area. Ayan. Dito sa pabahay ni Bongbong Marcos, meron na siyang tiles ha. Okay, naka-jealousy. Ayan. Maganda rin naman. Kaso malayo nga lang sa trabaho kaya hindi tinitirhan ng mga mamamayan, no, na galing sa Manila. Okay? Ito siya. Okay, di ko alam kung open ito. Ayun. Open. So, ito po siya, naka-tiles na siya. Okay, napakaganda. Naka-tiles na parang marmol. Okay? Ito yung hagdan. Naka-ano na yung hagdan, no? Naka-ano na yung hagdan, naka-tawag niya, naka-vinyl. Okay, naka-vinyl na yung hagdan. Okay, ayan pa. Sa taas naman, dito muna tayo sa baba. Siyempre, naka-tiles na rin yan. Oh, napaka-ano na, mayroong switch. Halika, may switch na yan siya, wala palang ilaw. Ayan, ang ganda ng kanyang tiles, no? Naka-tiles na yan. Ayan, lalagyan pa yan ng faucet. Ayan. Ready naman na. Mayroon na yung connection ng tubig, mayroon na connection ng kuryente. Ayan siya, naka-tiles na rin yan mga karizar. Tapos, sa likod, ito po yung itsura sa likod. Oh, ayan. Tapos ito yung pwedeng laundry area, no? Ano siya? Malawak din naman ang laundry area. Ayan. Okay. Tapos sa CR, mayroon din naman sa CR. Ayan, nasira-sira na yun, oh. Nasira-sira. So ito po yung CR. Nakatiles na rin naman yung CR. Meron na siyang, ayan, parang tawag niyan, pwede kayo mag-toothbrush dyan, no? Ayan. Ito yung CR. Meron na siyang cover. Ayan. Naka-tiles. Yan. Naka-tiles na rin. Okay. Pasok tayo sa taas. Aakyat tayo sa taas.
Ito po yung hagdan, naka-vinyl. Okay? Wait lang, DJ. Ako dati mga DJ. Ayan siya. Okay, naka-vinyl na po yung taas. Okay? Pwede siya pang dalawang karton, naka-vinyl na yan. May dalawang bintana sa taas. Ay, ito, wala pang kisame. So, ang lilipat dito ay siyang magpapagawa ng kisame. Pero at saka kwarto. Yun na lang ipapagawa dito ng ililipat, no? Kisame at kwarto. Pero naka-vinyl na yung second floor. Yung loft bed pala ito, naka-vinyl na sa taas. Tapos sa baba, naka-tiles. Okay, dito nga pala ay pwedeng gagawa ng lagayan ng damit. Pwede pa isang kwarto, malawak pa sa isang kwarto. Bali, kabuuan nito sa taas, maging tatlong kwarto sa ang kabuuan nito sa loft bed type na pinagawa ni sa under administration ni Bongbong Marcos. Ayan. May bintana sa baba, may bintana din doon sa may bintana. So kung matatandaan po natin, ito naman yung pabahay ni Isko Moreno sa Tondominium 1 and Tondominium 2. Meron ding Binondominium 1 at ang Binondominium 2 ay ongoing pa. At saka yung Baseco, maraming pabahay si Yorme sa Baseco. At ang San Lazaro Residence nga, ayan yung naiwan niya, no, na hindi pinagpatuloy ni Lacuna, pati yung Pedro Gil Residence and San Sebastian Residence. Ayan, yan po yung mga pabahay ni Yorme na inasikaso niya sa ngayon dahil sa nakaraang administrasyon ni Lacuna, kaya pinabayaan ni Lacuna, hindi pinagpatuloy ang nasimulan ni Isko na magiging tirahan ng mga nasa squatter, no, mga walang bahay. Okay? Mas maganda po ang pabahay ni Yorme kaysa kay Bongbong Marcos dahil ang kay Yorme nasa Maynila talaga. Talagang yung pinapatayo ni Yorme ay kundo talaga para sa mga walang bahay, no? Malapit na sa tirahan, malapit na sa trabaho, ayan, maganda pa ang tirahan. Yun yung the best talaga ang pabahay ni Yorme, no? Condominium na, malapit pa sa lahat. Okay? Yun po ang pabahay ni Yorme, no, na talagang inasikaso ni Yorme sa ngayon. Okay?